For today's video, padong na sad mi manguhag mangga, saman manginabuhi man gyud ta. Kinahanglan man gyud tang modiskarte para lang makakaon, mabuhi ba. Nya mamupo sa mig mangga ron. Tapyot na among pinaka paano, pinakakusgan nga manakahay. Tira riyon. Bay, estimita ko na bay. Pila bay? Abot ko ni mga usa, usa kapin kung managin to to gamay na to, mga duha. Nya kay naabot mi sa lugar nga asa may dapita mo pupog mangga, asa ka din among mga katay nga pinakabangis na mong kauban nga mga katay daraw, kuhit ni sa mga bunga. Nindot na kay mga bunga, guwang na kayo. Di lang kay ni daghang bunga ron, di pareha to atong mga ipupuan ni aging adlaw nga murag ubay-ubay gitong bungaha. Kini siya dako-dako ang punuan pero gamay-gamay naman lang iya sanga kay pamulungan mo kay nadaplin ni karsada, pero makadagidot pa mi siguro mga duha ka sako siguro ani. Kung wala pa ni mapulungi, grabe ubay-ubay gyud ni mga langat gyud ni mga lima ka sako siguro kay daghan-daghan ta ni siya sanga sa una gud. Grabe ni siyang sangaha ri sa una nang sanggaka magmayo niya gipamutlan man sa pagway dinhi sa karsada ba kay nadaplin magmayo, wa na panood din sako sa mga kauban. Pinakagahi na mga manakahay ba. Grabe kini yung exhibition. Dako ta kay punuan na niya, gamay ra man mga sanga, mura na pulunga na.